I made a promise to myself na pag ikakasal ako, yung one hundred percent, one million percent sure ako. Tapos yung mga tao sa mismong event ng wedding, sa mismong reception, sa lahat ng mga kahalubilo ko, mga mahalaga at importanteng tao sa buhay ko. Walang extra, walang kasama, walang hindi. Kumbaga sa super, super big wedding na yun. So yun, kung sino man yung makikita nyo sa wedding namin at ano, yun yung mga malapit sa puso namin dalawa at lagi namin nakakahalubilo. So we keep a small circle. We're very friendly, pero we trust, ano lang, konti lang yung pinagkakatiwalaan namin. Mahalaga kasi yung trust namin eh. Ano talaga yun? Ah, importante yun. Mahirap ma-break yung trust, di ba? Sa ano to ah, family, friends, katrabaho. So yun, yun lang. Sobrang blessed and thankful po kami kay Lord na we found each other at sa lahat na sumusuporta. Sa inyo rin po, maraming maraming salamat. I hope rin na mahanap nyo, from me and wifey Sarina Agassi, mahanap nyo ang inyong happiness at forever.